Universal Social Pension! Ngayon na! Ngayon na! Universal Social Pension!
Ang ibang senior nakahiga na po. Halos hindi na kaya tustusan ang kanilang mga sarili. Bilang isang senior, nakiawa po kami sa inyo na maibigay nyo na ang aming karapatan. Dahil yun lang po makatulong sa buong senior. Matatanda na po ang mga senior na iba, walang hanap buhay. Ako po ay nakiusap. Tubong Ilongga po ako, Bisaya. Kami ay nagtitiis para makarating dito sa lugar ninyo. Sana po pakinggan niyo ang aming pakiusap, mahal namin na mga senador, na maibigay niyo sa amin ang aming karapatan bilang mga senior. Ang iba nakatungkod na po. Kaya pa, kinaya namin para makamit namin ang aming minimithi. Ang mga senior walang hanap buhay. Naghihintay na lang ng buhay namin nung kailan kami kukunin ng Panginoon. Sana po, mahal namin na Panginoon, maibigay niyo sa amin ang aming minimithi sa bawat isa bilang isang senior. Mahal namin na senador, kami po humihingi ng inyong pagmamahal sa amin na maibigay niyo ang aming karapatan bilang isang pagmamahal niyo sa isang mga senior. Kami po ay nakiusap, Senador Imee Marcos, mahal kayo namin, kaya hinihintay din namin ang pagyakap niyo sa amin bilang isang senior. Sana po sa oras na to, nagtiis po kami ng hirap, ng init, na magampanan namin ang aming karapatan. Sana po ipasa nyo na ang aming karapatan bilang isang senior. Ako po isang senior na rin pero wala na rin hanap buhay. Kahit pambili ng gamot namin, nakikiusap kami sa mga tao na mabigyan kami kahit hospital. Yung hospital namin, halos hindi kami tinatanggap dahil ang tingin nila mabababa kami, wala kami pangbayad. Paano kami mga senior, mahal namin senador? Bili ng gamot, pambili ng pagkain, ang mga anak halos wala din hanap buhay. Sana maawa kayo sa mahihirap. Dahil ito mararating nyo rin Ang kasinyahan sa bawat isa sa inyo. Mahal namin na Senador Imee Marcos, alam ko, nasa puso niyo ang mga senior. Lahat kayo mga senador na nasa puso niyo bilang isang magulang. Pakinggan niyo po ang aming kahilingan. Dahil po, taos-puso namin papasalamatan sa inyo na kami ay inyong mapagbigyan ng aming kahilingan bilang maibigay niyo sa amin ang social pension ng bawat isa sa aming senior na dito.
Wala nang lalabas.
May nakita po ako nakatungkod halos hindi na po makalakad. Naiiyak po ako. Sana maramdaman niyo rin ang awa sa bawat isa, sa bawat senior na narito ngayon. Maraming maraming salamat. Pagpalain kayo ng ating Panginoong Hesus. Ano? Mahal namin Senador, pakinggan niyo po ako sa inyong harapan. Ibigay niyo lang ang social pension sa social pension namin. Maawa po kayo sa amin. Parang awa niyo na sa amin. Ito ay hinihiling ko para sa mga magulang po namin narito. Ako po, halos kinakain ko, binibigay ko pa sa ibang senior. Dahil ako isang si, si ano, community worker ng Muntinlupa City. Dahil isa isang guardian, isang volunteer, hindi po ako naghihintay ng kapalit. Ang akin lang, matulungan po kami bilang isang senior. Maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Ayan na.
Sa inyo lahat.
Kaya naman, Universal Social Pension! Ipasa na! Ipasa na! Oo, tama. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, ang hiling ng mga nakatatanda ay Universal Social Pension, di ba? Ang sagot sa kanila, Universal Social Pension. Kaya, Universal Social Pension! Ipasa na!
Mabuhay mga senior!
Ayan na po, dumating na po ang ating mga kasama na galing sa loob ng Senado. Ayan, sige po. Ayan, so sabay-sabay po natin salubungin. Ayan. Ah, sige po. Para po magbigay ng update tungkol sa napag-usapan sa sa loob ng Senado. Pakinggan po po natin si Congresswoman Mila Magsaysay para magbigay po ng status kung ano po ang nangyari sa Senado.
Oh, makinig, makinig kayo, makinig kayo. Ah, doon na lang tayo. Okay, sige. Hindi, dito na, dito na. Oh, makinig kayo, makinig kayo lahat, ha? Makinig kayo. Nakipag-usap kami kay Senate President Chiz Escudero. Ang sabi niya, susuportahan naman daw tayo. Si Senator Revilla, na siya din ang author, sabi niya, susuportahan tayo. Pati si, pati si, pati si Grace Poe at yung iba pang mga senators. No? Ang, ang ano, uh, ang, ang ano kasi ngayon ay nasa ano pa, committee pa. At ang chairman ay si uh, Senator Imee Marcos. Ngayon nakausap ko siya. Ang sabi niya, malaking budget kasi ang kailangan. Ngayon sabi ko, nahanapan naman na kung saan uh, saan ipopondo sa Kongreso. Sabi ko, so sabi niya, o sige manang, pag-aralan natin. Yun ang sabi niya. So, konting, konting dasal pa po tayo at tuloy ang laban. Kailangan magdasal tayo para ito ay umabot pa at maaprubahan. Sige.
Sama-sama tayo para sa U S P! Tuloy ang laban!
Sama-sama tayo. Sama-sama tayo.
Matatanda, ating mahalin!
Yes! Ating mahalin!
Uy, si Sir Bosita.
O sige, picture tayo. Picture, picture. Ayan. Ayan, mag-picture. Laban natin. Laban natin. Basta, huwag kayong mag-alala. Hindi tayo titigil hanggang natin makuha ito.
Hello.
Okay? Ay, Mila. Sige, basta, basta magdasal lang tayo. Walang, walang hindi makukuha sa inyo. Pababayaan.